So, magandang hapon mga kabarya. May nakita na naman akong video ni Bertus Coin ano, tungkol sa barya na ito. Ito yung NGC 5 peso Nonagonal year 2020. Sinasabi niya na rare to find. At mahirap na daw hanapin yung ganitong klaseng barya. Mali yun mga kabarya dahil ang daming ginawa nito. Sinabi niya rin sa vlog niya na maraming ginawa nito pero ba't sinasabi niya rare to find? Dahil daw may nilabas daw na ganitong barya. Yung 5 peso NGC na bilog. Pinalitan na daw yung 2020 Nonagonal. So, kaya daw naging rare to find to. Hindi niya alam eh meron din nirelease na 2021 sa Nonagonal. So ito nga, hinahanapan niya ako ng proof oh. So ito oh, di ba 2021 yan? Halatang hindi kolektor eh. Hindi basta-basta ang pag-aaral ng barya mo, ang pagiging kolektor guys. Kasi hindi siya biro. Marami kang pag-aaralan. Hindi yung porkit may makita ka lang barya eh, may marinig kang kwento eh, yun na yun. Ang hirap lang kasi eh, ang daming mga baguhan na nami-misinfo sa mga pinagsasabi nila sa mga video nila, sa reels nila. Hindi nila alam eh, may malaking maling impact yun sa mga kolektor. Kung ikaw ba kolektor ka eh, bibili ka ng ganitong klaseng barya kung alam mong napakaraming ginawa. Hindi ganun yun, hindi yun collectible. Eh, yun nga, nakita ko na parang teacher pa ata siya. Hindi ito yung klase ng pinag-aaralan na pag may narinig ka eh, ituturo mo na agad sa estudyante mo. Hindi ganun, mali yun. Nandito ako gumagawa ng video para i-correct kayo. Correct ka. Pati yung mga kasama mong di ko alam. Marami na kasi nagugulo sa mga pinagsasabi nyo eh, hindi naman totoo. So yun lang guys, ano. Maraming salamat.